Panibagong araw, panibagong biyahe. At ako pa rin ang iyong kasama sa bawat kwentong nagdaan at paparating. Sa pag-agos ng oras at panahon, may kasamang kaibigan, kaibigan, kapamilya, katrabaho, o solo. Ako, ikaw, tayo. Sa iyong mga paglalakbay sa pinapasukan, sa Maynila at Karatig Bayan, tayong dalawa ang magkatuwang. Sakay ka lang, karga kita. Bitbit ko ay pangako na ang iyong paglalakbay ay ligtas, mabilis, at komportable. Saang estasyon man. Ngayon, bukas, at magpakailan pa man yan. Sa bawat paggising ng lungsod, hanggang sa pagbangon ng mga tala, hayaan mo akong sabayan ka. Sa bawat hamon at pangarap. Sa bawat pagkatalo't tagumpay. Sa bawat lakad at biyahe. Heto ako, lalarga para sa iyo. Heto ako, iyong kasabay at kasama.